Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Ito na naman ang inyong kaibigan na si Pinay in Belgium. Uh, ngayon guys, gagawa po ako ng isang dessert. Ang dessert na ito ay very popular sa atin sa Pinas. Ang gagawin ko po ngayon ay uh, biko. Biko kakanin. So ito po ang mga sangkap na ating kailangan. Uh, glutinous rice. Sinaing ko na po siya. Yan. Sinaing ko na po. three cups po ito. At gagamit din tayo ng coconut milk. Uh, six hundred milliliters ang gagamitin ko kasi three cups lang tong aking uh, glutinous rice. So, ito ang ating uh, nakaramelize ko na po. Caramelize ko na po ang ating uh, gata. Coconut milk. Yan. So, nilagyan ko siya ng brown sugar. Uh, two cups brown sugar. At uh, vanilla extract, one tablespoon. So, yan. Uh, na ano na siya. Caramelize na siya. So, tawag nito ay latik. So, latik na siya. Yan. At itong aking biko kakanin ay lalagyan ko siya ng peanuts. Yan. Kinrush ko lang siya. Tsaka ilagay ko mamaya sa toppings. So, yan. Gagamit din tayo ng peanuts. So, ito guys, mag-umpisa na tayo sa ating biko kakanin. Yan. So, umpisahan na natin. So, dahil nasaing ko na itong ating uh, sticky rice, so, imimix na natin dito sa ating uh, caramelized na latik. Yan. So, ready na siya. Mag-ano lang ako, mag-set aside lang ako ng konti. Kasi para mamaya, yan, mga dalawang Yan. Para sa ating toppings mamaya. So, isit aside ko muna siya. Yan. So, ito guys, ready na siya. So, nalatik na to. Ready na siya, caramelize na. So, i-ano na natin ang ating nilutong three cups na glutinous. Ayan na siya guys. Mix natin dito. Kasi ready na tong ating latik. Latik ang tawag sa amin ito, latik. Caramelize. Yan, i-mix lang. Mix lang siya, i-mix. Siya guys. I-ano lang natin ang ating apoy. I-low lang siya. Low lang talaga siya kasi para hindi mag, uh, mag ano yung itong ating uh, glutinous. Magdik, mag ano bang tawag doon? Magdukot. Yan. So, continue lang hanggang malagay lahat itong ating glutinous. Yan. So, ito ang aking version sa paggawa ng uh, biko kakanin. Iba-iba kasing style ng paggawa ng ano ng ang biko sa ang biko kakanin sa Tagalog ay iba din yung ano nila. Sa amin kasi sa Bisaya, ganito lang siya. Isaing yung isaing yung ano, yung glutinous at saka um, gagawa ng caramelize yung ano, yung uh, gata. Of course, lagyan ng sugar. Pwede din light na, na sugar, brown sugar. Pero ang ginagamit ko ay yung medyo ano siya, pula. Kasi mas ano siya, mas masarap. So yan, i-mix lang natin. I-mix lang natin siya hanggang ma-mix lahat yung ating glutinous rice. Ano bang Tagalog sa dukot? Bisaya kasi ako guys. Bisaya. Kaya hindi ko dukot.
Nagdukot ang aking ano, ang aking glutinous rice. So yan, halo lang siya ng halo at saka low lang yung ating apoy kasi baka dumikit yung ating, para hindi dumikit yung ating glutinous rice. So ulitin ko, itong glutinous rice ko ay three cups. So gumagamit ako ng six hundred milliliters na, na coconut milk. Tapos two cups din na ano, na sugar. Tapos nilagyan ko siya ng one teaspoon na ano, na vanilla, vanilla extract. Yan lang siya guys. Ayan. Halo lang siya. At ihalo ng ihalo. Constant lang ang halo para hindi dumikit yung ating glutinous rice. Halo lang siya ng halo hanggang mag-mix na lahat na wala ng white na ano na makikita. Ayan. Nalaman ko to sa ano, sa mother ko. Ang mother ko kasi mahilig magluto. Kaya kaming lahat na magkakapatid mahilig kami sa uh, dessert. Hindi naman hindi naman marunong magluto pero maano din, makaluto din ng kahit anong putahe. Ayan, malagkit na siya. Malagkit na siya i-mix. Ayan, haluin lang ng haluin. Ayan, parang nahalo na lahat. Nahalo na natin lahat. So, yan. Yan na siya guys, na-mix na. So, hayaan lang natin siya muna na isalang sa apoy ng five minutes with low, low lang siya. So, hayaan natin ng five minutes at ating takpan.
Ayan, takpan lang natin siya guys at hayaan ng five minutes para mag-absorb pa yung ano niya. Luto naman tong ating glutinous pero i-ano mo muna natin siya na mag-absorb yung ano yung latik natin. So, balikan natin siya guys. So, ito na siya guys. Nasaing na natin siya ng five minutes. So, ready na to. Yan. Naglabas na ang ano niya. Naglabas na yung oil niya. Oil na galing sa ating um, latik. Galing sa ating caramelized na, na gata. Yan. Nag-oil na siya. Pag lumabas na yung oil guys, it means to say na ready na siya. Ready na siya. Yan. Yan na siya guys. Ready na ang ating Biko Kakanin. Yan. So, i-ano na natin siya, ilagay sa ating, uh, may ano ako dito, may lagayan ako na dito natin siya ilagay. Yan. Yan siya guys. So, ilagay natin siya dito. Ayan. Ayan. Lumabas talaga yung ano niya. Lumabas talaga yung oil niya. Nag-oil siya. So, medyo, medyo madaming itchy-bureche. Madaming eh, trabaho, pero pag naluto na, bongga. Ayan, i-ano lang natin siya guys, na mag na magpantay yung ano niya. Yan. Medyo malaki itong ano ko. Medyo malaki itong lagayan ko.
Yan. Ano lang natin siya, i-shake. Shake, rattle, and roll. Yan. I-shake lang ng i-shake para magpantay yung ano niya, mag-level yung ano niya. Yan. Ano siya guys. Ayan. So, mukhang masarap. Tapos ngayon, ilalagay natin itong ating uh, na-set aside na caramelized na uh, latik. Ah, latik. Yan. So, ilalagay natin siya dito sa top. So, i-ano ko muna siya. Kasi medyo nag-ano na. I-hit. I-hit lang ng konti kasi medyo nag-sticky. Uh, So, guys, ang ating uh, na-set aside na latik. So, ilagay natin siya dito sa top. Yan. Spread lang siya. Yan. Para pang ano lang. Para may beauty. Para may beauty and the beast. Yan. Yan. Ubusin na natin to kasi sayang. Ayan. I-ano lang natin siya. Spread lang natin siya sa top. Para may beauty. Yan. Yan siya. And then, the last is ang ating peanut. Yan. Inano ko lang tong peanut ko. Dinikdik ko. Yan. So, lagay siya sa toppings niya. Yan. Yan siya, guys. Yan. Yan. Yan siya, guys. Biko kakanin with peanut. Yan. Yan, guys. So, ready na ang aking biko with peanut. Yan siya, guys. Biko with peanut.
Yan. So, I hope na nagustuhan ninyo ang aking version ng uh, paggawa ng Biko Kakanin with peanut. Yan guys. So, ready na siya. So, bye-bye. Thank you for watching. Sa hindi pa nakasubscribe dyan ng aking channel, please do subscribe, like, share, and comments below. Bye-bye guys. Ito po ang inyong kaibigan, Pinay in Belgium.